Tapos na tayo, guys, no? Sa renewal. Sa mga nag-renew, guys, diri sa mga biskan diin nga lugar, kailangan mag-renew sang DTI. Kaya kailangan may ara kamo Gmail account para ma-verify. Tapos saka GCash, kailangan din para sa renewal. Dapat may dala kayong ano, GCash, tapos Gmail verification, tapos magdala kayo ng mga TIN number para hindi na kayo pabalik-balik sa mga City Hall, kahit saan man nga lugar. Ngayon, dito tayo ngayon sa Koronadal City, City Hall, para mag-process ng renewal. Kaya good luck, guys, sa mga mag-process ngayon. Bago kayo magpunta, kailangan may GCash, saka Gmail account, at saka magdala kayo ng TIN number nyo para hindi nyo pabalik-balik at saka hindi masayang yung oras nyo at saka pamasahe nyo. Hanggang dito lang, guys. Kabalo gid si Mama. Ay, si Apple gali. Ari gid si Apple diyo. <laughs> Bay dala renew. Daw proseso. Daw proseso. So guys, pag-renew ng mga taga-palengke diri sa Koronadal City, kailangan na ang may updated subong, no? May ara na sa mga DTI, so prepare kamo sa mga GCash. Okay. Yung mga proseso nga mga bago, no? Dapat magdala kamo subong sang, dapat may Gmail kamo para ma-verify. Para ma-verify, guys. Mag-renew kayo ng mga pwesto nyo sa palengke or biskan ano nga diin nga lugar, sa inyo nga business.